Anim na Pinoy na inaresto sa Hong Kong matapos na magpanggap na dentista, malabo pang makauwi ng bansa ayon sa Department of Migrant Workers. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Aminado ang Department of Migrant Workers na malabo pang makauwi ng Pilipinas ang anim na Pilipinong inaresto sa Hong Kong dahil sa illegal na pagkakasangkot sa dental service at illegal employment doon. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, ang anim na Pinoy ay may abogado na at nadalaw na rin sila sa pasilidad. Dadaan pa niya sa proseso ang investigasyon sa naturang mga Pinoy kaya malabo pa silang makauwi ng Pilipinas. Sinabi ni Cacdac na nakausap na rin ni OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan ang pamilya ng naturang mga Pinoy. Una nang kinupirma ng Philippine Consulate sa Hong Kong na nakikipag-ugnayan na rin sila sa Hong Kong Immigration na Foreign Domestic Helper Section habang nagpapatuloy ang investigasyon sa kaso. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.
RMN.